Pagpapabuti ng mga serbisyo ng gobyerno sa pamamagitan ng whole of nation approach, innovation, pagpapahusay ng mga regulasyon tungo sa bureaucratic efficiency. Ito ang misyon ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Sa loob ng 6 na taon mula nang itatag ang ahensya noong 2018, ang ARTA ay aktibong gumagawa ng mga hakbang upang wakasan na ang red tape at gawin itong red carpet na magiging daan sa pagkamit ng isang business-friendly environment sa ating bansa. Sa maikling panahon, kasama ang mga masisigasig na empleyado at mga maaasahang katuwang nito, napabuti ng ARTA ang mga proseso at pulisiya sa burokrasya na nakapagpabuti rin sa buhay ng bawat Pilipino. Isa sa mga ito ay ang pag-streamline ng mga proseso sa telecommunication sector kung saan lubos na nabawasan ang mga hakbang sa pagtatayo at pag-energize ng mga telco towers. Sa pangunguna ng Better Regulations Office ng ARTA, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga pribadong sektor katulad ng Smart Communications, Globe Telecom at Manila Electric Company o Meralco upang maging tuloy-tuloy na ang pagsasaayos ng nabanggit na sektor. Ang Electronic Business One-Stop Shop o EBOS na isinusulong sa pagtutulungan ng ARTA, DILG, DICT at DTI ay isang whole-of-nation approach upang higit pang mapabilis ang pag-apply at pag-renew ng business permits. Sa pamamagitan ng Compliance Monitoring and Evaluation Office ng ARTA, sinisiguro ng ahensya na maitatag at mapalawak pa ang EBOS sa pamamagitan ng pagsusuri at pag-iinspeksyon sa pagsunod ng bawat local government unit o LGU sa buong bansa. Ipinagmamalaki rin ng ARTA ang pag-expand ng enforcement efforts kasama ang 8888 Citizens Complaint Center o CCC, kung saan ang ating mga kababayan ay maaaring magreklamo at dumulog ng kanilang mga issue at nararanasang red tape sa pamamagitan ng pagtawag sa 8888 hotline.
Ayon sa ARTA Public Assistance Division, ang pagtutulungan ng ARTA at 8888 ay nagbunga ng mas maraming bilang ng red tape-related complaints na naidulog sa ARTA at natugunan na ng ahensya. Ang pakikipagtulungan ng ARTA sa mga pribadong grupo sa pamamagitan ng ARTA Champions ay nagdala ng positibong epekto sa pagsulong ng mga programa ng ARTA upang mapalakas ang pagsasagawa ng public and private partnerships nang mapalawak pa ang presensya ng ahensya hindi lamang sa gobyerno kundi na rin sa mga nasa pribadong sektor. Ang European Chamber of Commerce of the Philippines, Malaysia Chamber of Commerce and Industries Philippines, Philippine-Norway Business Council, German-Philippine Chamber of Commerce and Industry, Korean Chamber of Commerce Philippines, at Nordic Chamber of Commerce ay iilan lamang sa mga kaalyado na ng ARTA sa pagsusulong ng bureaucratic efficiency sa bansa. Binibigyan rin ng prioridad ng ahensya ang mga international collaborations na nagbibigay ng capacity building training sa mga empleyado nito. Ilan sa mga naging partners na ng ARTA ay ang mga embahada ng New Zealand at United Kingdom sa Pilipinas. Maliwanag na sa pamumuno ni Secretary Ernesto V. Perez, ang ARTA kasama ang mga naging katuwang nito ay nagkakaisa upang maglingkod sa bawat Pilipino at sila'y sabay-sabay na humahakbang sa red carpet na kung saan ang ating pamahalaan ay nagiging epektibo, episyente at may pagkakaisa. Ang lahat ng ito ay sang-ayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tungo sa isang bagong Pilipinas.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako. Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako.
Katuwang ako sa isang layunin para sa bagong Pilipinas.